So yun mga <laughs> master. Yan, ah, susundo ko sa anak ko. Medyo mataas ang tubig ngayon mga master, gawa nung ah, dalawang araw na dire-diretso ang ulan. Buti hindi ganong tumaas ang tubig ngayon. At ganito lang, ah, hanggang sa may gate lang natin pumasok ang tubig. Eh, kaya lang hindi hindi kaya ng motor ng anak ko. Kaya susunduin ko siya ngayon dun sa may mataas na bahagi ng ah, kalsada. Sa may paumbok pa oh. So, taas no? Hanggang sa gitna, hanggang doon sa may ano, <laughs> paglabas ng kalsada. Medyo bumaba na nga ngayon at uh, bumaba na yung tubig oh. Yan, sakop yan, magkasakop yan. May tubig din dyan. Hanggang doon sa may paglabas ng kalsada. Pero sa awa ng Diyos, yan. Bumaba na dito, wala nang tubig dito. Yan, nag ano lang. Yan. Ano, kita nyo ebidensya, basa pa oh. Sakop yan eh. Ah, hanggang dun sa may paglabas ng kalsada. Yan. Ah, kita nyo yung Alfamart. Yan, walang service ngayon dito sa amin ngayon. Kaya <laughs> nakaganto tayo ngayon mga master. Hmm. Yan. Sinisingil na tayo ngayon ng <laughs> inang kalikasan. Kasalanan ng ano eh. Kasalanan din natin eh. Halo na yung mga ano. Ah, ah, tamo oh. Ang ano, galahati nung gulong nung ano. Ano, galahati ng gulong ng tractor doon, mas mataas pa. Dati-dati naman eh, hindi naman ganito dito sa amin eh. Mataas.
Oh. Ito may yung tricycle dito sa amin. Ano? Dati, hindi naman ganito mga master. Nagsimula lang yan ng, uh, alam nyo na, <laughs> lalong lumala no, uh, nagtambak dun sa ano, sa ginagawang airport sa may Bulacan, Bulacan. Saka yung kapaligiran namin dito dati yan is mga palaisdaan, uh, mga tabon. Eh ginawa ng mga may-ari, pinagbebenta sa mga ano, mga Koreano. Kaya kung nakikita papansin nyo dati pag nagpapalipad ako ng drone, yung mga ano natin, yung buong paligid na yan, no, puro mga ano na, uh, tag nito, <laughs> puro mga yero na, mga warehouse na. Ano, kita nyo? Yan, no. Kanya kalalim ang tubig ngayon mga master, oh. Siguro mga ano to, ah, uh, mahaba-haba din siya mga master eh. Hmm. Oh, kita mo oh. Kaya mamacho ng mga ating mga ano. <laughs> Ayan oh. Oba! Oh. Ayan, mga naman masyado mga ito. Hindi na kaya ng motor yan eh, mga master eh. Oh. Ito mo, ayan oh. Oh. Ito nga pala mga master, ano natin to, subscriber natin to mga master. Oh. Ayan oh. Kanya naman oh. Ay! Nako! Ginawa na ng simple ng mga bata. Ha? Ano? Ay! <laughs> Ang lalim ah, mga master oh. Ayan. Medyo mahaba-haba na rin yung nalakbay natin mga master.
Hindi po po siya.
<laughs>
Maraming sisibig dito.
Ang dami nga eh, oh, mga bata. Ando, naka ano na, nakasanla. <laughs> Ayun yung bukid do mo. Oh, ayan oh. Kaya bagong baha, bagong ano lang yung tubig, kaya maraming basura pa rin mga master. Yan ang ano, yan ang sakit natin mga master eh. Oh, <laughs> mamaya meron. Hmm.
Ayan, oh. Ayaw simutin yung mga basura. Hoy, hugas kayo ng panyo pagkatapos ha. Oh. Kalat ng basura. Ayan ang ano natin mga master eh. <laughs> Pare ka, oh. Ayun, malapit na tayo sa mataas na parte. Hmm. Yan mga master, yan ang kalagayan namin dito ngayon. Mga master, buti tumigil ang ulan, ha. Pero thank you Lord pa rin kasi ah, yan. Hmm? Masarap pumadyak ngayon dito mga master. Kaya lang kapraso lang to. Doon pa natin susundin ang anak ko sa may simbahan. Ayan.
Batman!
Oh, hoy. Ah. Tapos pagdating dito sa ano na to, medyo mataas pa rin eh. Oh. Ayan. Pero kapraso na lang to. Pagdating doon, ano na. Ayan. Malalim dito mga master, oh. Saan yun? Doon. Ayun, may ano doon. Huh. Diyan lang nakapark yung mga motor. Hmm. Ah. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan, itong parte na to. Ayan. Dito na talaga. Oh. Mababaw ang tubig. Ano? <laughs> Ayan ang tubig.
Batman!
Hoy.
Hey!
Hmm. <laughs> Eh, medyo mababaw na rito mga master. Hmm. Ano na lang ang ano dito. Hmm. Buti na lang tumigil na ang ulan ha, mga master ha. Hindi tumigil yan, dire-diretso pa rin. Pero nga kaninang umaga meron pa rin konting ulan dito sa amin. Pero dalawang araw na ano yun eh. Maghapot magdamag. Kaya hindi nga ako nakatulog nung isang gabi, nung linggo. Puta, delikado, baka may biglang tumaas ng tubig eh. Alam mo naman, marami tayong iaangat. <laughs> Hindi, sa baba lang naman sa garahe. Ayan. <clears throat> Pero mainam na rin yung laging handa. Ika nga eh, daig ng maagap ang masipag. Kaya lagi akong maagap mga master eh.
Hindi yung kung kailan ano, gipitang oras na. Saka pa lang mag-aayos. Ayan, no? Haba-haba rin ito mga master, oh. Siguro mga one kilometer lang iniwanan ng motor ng anak ko. Ihahabilin ko lang doon sa barangay yung motor ng anak ko. Tapos sa uh, padyakin namin, susundo ko na siya. Kasi iikot pa siya ng MacArthur eh. Hmm? Isang bagyo pa lang yung uh, pumasok sa atin sa si Agnoy, Ag, Aghon pa lang, Aghon. Yan pa lang ang bagyo mga master. Ayan. Uh, haba ng mga master, no? So yun. <laughs> Okay na tayo mga master. Hanggang dito, oh. Dito wala ng tubig. Ayan, kita na. Ito yung simbahan. Pagka ano, diyan kami lumalabas palagi ng Master Iyon. Ayan na. Ah. Ayan, wala nang tubig dito mga master. Pero uh, <laughs> kalat. Ah, siguro hanggang dito tubig kanina. Ayan. So yun mga master. Nag-text yung anak ko. <laughs> Mamaya na raw sila uuwi. Pag bumaba raw ang tubig, eh, nag, uh, ano muna siya. Doon na lang daw sila magpapahinga sa office niya. Uh, kaya back to Batcave na tayo mga master. Pinagod lang ako ng anak ko. Tara, balik tayo sa Batcave mga master. Ano naman. Hmm. Tagal din ako nag-antay mga master. <laughs> Ayan, dito umpisa niyan. Oh, ha, ha. Okay. Medyo mahaba-habang padyakan na naman ito mga master. Oh, wala pang paseros. Nag-antay ng paseros. Ayan, pabalik na tayo ngayon nga ng Batcave. <laughs> Nasa kalagitnaan na tayo. Ah. Ayan ang pamasada ngayon dito sa amin. Oh. Nasa likod ko may paseros. Oh, yan oh. May paseros yung mga bata. <laughs> Oh. Oh. Ah.
Ayan. Pinagod lang ako ng anak ko. <laughs> Mag-i-stay pa pala sa office niya. Hmm. So ayun, lapit na nga tayo. Pag nakita niya yung Ducati, welcome to Sport Complex Ducati. At saka itong Pure Mart. Kaliwa lang kayo dito mga master. Makikita niya ang welcome Villa Marcelo. Yan ang landmark papunta sa Batcave mga master. Hmm. Ito yung aming extension ng Barangay Hall. Ayan. Ginagamit yan na burulan lang mga master. Ayan. Pagliko mo rito, ayan. May tubig na ulit dito. Hmm. Oh, saan ang pasaheros na yan? <laughs> Ayan. Umpisa na dito ang tubig papunta ng Batcave. Ayan.
Batman.
Hoy. <laughs> Te, no. Ayan. Ay, nako, ang daming basura mga master. Ayan. Hirap hatin. <laughs> Hirap adyakin. Ayan. Ayan. Oh. Hmm. Kita dyan, matubig din. At yun. Parating na tayo sa Batcave mga master. Welcome sa Batcave. Ayan. Ayan. Hmm. Salamat. So yun na nga mga master. <laughs> Yan na nga ang kalagayan sa kapaligiran ko. At hindi ko nasundo anak ko. Magpapahinga pa pala. <laughs> Yan, welcome sa Batcave. Pagdating mo dito, yan, may tubig na mga master. So, sana ay ligtas ang lahat mga master.